So, nandito tayo ngayon sa Silang, Cavite para makipiesta. Dahil ngayong araw ay ang mismong araw ng piyesta ng Silang, ng piyesta ng Candelaria. Kasama natin ngayon Sir Ron Rojas.
Hello.
<laughs> Mahiyain siya, so ako na lang ang magtutour sa inyo. Ay, may gusto siyang sabihin.
Nag-hello ako. Nag-hello po ako sa inyo. Hi.
At yan ang simbahan ng Silang. Ilang taon na ang simbahan ng Silang, Sir Ron?
430 years old.
Oh, actually, siya ang top 1, no? Sa mga pinakamatatandang simbahan sa buong probinsya ng Cavite. Ang probinsya ng ay, probinsya. Ang simbahan ng Candelaria ang pinakamatanda sa lahat. Tama ba?
Tama, tama.
Ayan. So, ang daming tao. Ang daming mga nagtitinda. Ay.
Doon tayo papasok sa may IGA.
Ipanalangin mo kami, mahal na Ina, Reyna ng Candelaria.
Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo.
Manalangin tayo.
Sa amin po, sa makapangyarihan at sa inyo, mga kapatid, upang
May sasakyan naman tayo mamaya pala.